Igwang mangyari kan presidente ko niya, magiging presidente siya. And then in twenty twenty-eight, I think I just I just read uh, kanina sa news na parang she was asked about whether she has plans to run for president. She said, she said, seriously considering it. Another Duterte presidency? Can we afford another Duterte presidency? Ano na naman ang mangyayari? Ano na dyan na naman siguro yung mga patayan. At and you know, about the uh, the China and the West Philippine Sea issue. Parang, have we ever heard her comment? Or parang ba ninda kung ano yung mga naging grounds kan impeachment? Dai ba ninda, dai ba ninda na, na nakikita dun sa mga grounds for impeachment na ito ay talagang mga seryoso na mga basehan. Magkakaroon ng peace and paano kita makakaroon ng unity kung mayong pananagutan, mayong accountability, mayong hustisya. Because kasama din sa allegations yung tungkol ng mga E J Ks din. And that cannot be supplanted by any massive rally, by any group, especially that group is, is a minority group. And, and then uh, espousing a minority position.
Galaiti na po si Leila de Lima na baka maging presidente o sunod na presidente si V P Sara Duterte dahil napanood siguro niya yung uh, video na nasa Japan si V P Sara Duterte at kausap yung mga O F W na supporters ni V P Sara Duterte na i-consider niya yung pagtakbo sa two thousand twenty-eight election pagka-presidente dahil tinanong nga po siya at nagmakaawa ngayong mga O F W doon na please, please ma'am, tumakbo ka, please ma'am, tumakbo ka. Ngayon napanood siguro niya, ayan, natakot na, baka iniisip na, baka pag naging presidente si V P Sara, makulong na naman siya ulit. <laughs> Yan na naman, idol. Tapos, pinagdidiinan niya yung China daw, uh, pro-China daw si Pangulong Rodrigo Duterte. Wala talaga, hindi yan talaga gawin ng pambato. Anong pro-China? May sinuko bang teritoryo si Pangulong Rodrigo Duterte sa China? May sinuko ba? Wala. Iniwasan lang po ni Pangulong Rodrigo Duterte na walang gulo na mangyayari dahil kapag may gulo na mangyayari, wala po tayong kalaban-laban. Buti sana kung misil ng China, ikaw habulin Leila de Lima. Sa likod mo, sa, sa likod mo yan hahabol at ikaw hahanapin sa Pilipinas. Okay lang yan. E kung saan-saan pupunta yan, saan sasabog yan. Milyon-milyong Pilipino, kaya mo bang sagipin yan sa mga misil na sa mga misil na nanggagaling sa China? Kaya mo bang iiwas mga yan? Salita to, akala mo ano eh. Kaya ng labanan yung napakalaking bansa. Amerika nga, takot din eh. Kala mo ba hindi takot ng Amerika? Girahin yan? Napakalaking ano na ang China ngayon. Tutulungan man tayo ng Amerika, nandoon na nga. Pero, pag nagkaroon nga ng gulo, milyon-milyon munang Pilipino ang mamatay bago tayo matulungan. Dahil hindi basta-basta kaagad tutulong yan. Dadaan muna yan sa tamang proseso.
Eh yung mga missile ng China, ihinto ba yan, titigil ba yan dahil may proseso pa ang Amerika, gumawa pa ng proseso para makatulong sa Pilipinas? Hindi. Pag gira is gira. Milyon-milyon mo na, baka malusaw mo na yung Maynila, Metro Manila, Luzon, bago tayo matulungan. Yan po ang iniiwasan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi ninyo nagits yan. Yung mga tao dyan na nagsasabi na gustong-gusto awayin ng China, kayo na po ang makipag-away. Huwag nyo po kaming idamay. Buti sana kung makipag-away kayo sa China, sa inyo lang pupunta yung missile. Yung ipinapalipad ng mga missile ng China, sa inyo lang pupunta. E kung saan-saan pupunta yan. Andamay pa kayo. Milyon-milyon ang mawala na tao sa Pilipinas <laughs> kapag nakipag-away tayo doon sa kanila. Bago, bago tayo matutulungan ng ibang bansa. Yan po ang katotohanan. Ang lapit lang ng China sa atin. Saglit lang yung missile pupunta. Makikita nyo po mga labanan sa ibang bansa. Man-to-man ba yung bakbakan nila doon? Hindi. Missile lang sa lubungan na sa ere. Sa lubungan na doon. Ang hindi masalubong talagang sasabog doon sa country na binibira nila. Ayan, may pangpasalubong ba tayo diyan? Pag lumipad na yung isang daang missile sa kanila, ano isalubong mo dyan? Si De Lima, ibala natin sa kanya, pasalubong yan. Grabe naman to. Hindi umiiwas sa gulo. Dapat sa panahon ngayon na grabe na ka-high-tech, hindi tayo masyadong magsiga-sigaan pag-ipag, uh, away sa ibang bansa dahil wala po tayong kakayanan na makipaglaban. Gusto siguro niya na malusaw ang Pilipinas. Hindi naman talaga atras ang Pilipinas. Sino man nagsabi na atras? Pero ang tanong, ang tanong, mananalo ba tayo? Yan ang sinasabi ni Pangulong Rodrigo Duterte palagi. Mananalo ba tayo? Kaya iniiwasan po niya yung malaking gulo na yan. Iniiwasan niya, hindi naintindihan. Galit na galit ka lang talaga sa mga Duterte dahil napakulong ka. Yan po ang katotohanan. Ngayon, takot na takot ka na naman na magiging presidente ulit ang isang Duterte dahil baka iniisip mo balikan ka na naman at ipakulong ka ulit sa kulungan. Tapos yung Iglesia ni Cristo, minamaliit mo pa. Sobra mo minamaliit yung milyon-milyong nagrally. Dalawang milyon magit, minamaliit mo. Ikaw, may milyon ka ba na supporters para magrally? <laughs> Yan ang tanong. Yan ang tanong kung may milyon ka bang supporters para magrally. Yan ang hirap sa atin eh. Uh, salita natin ang salita, hindi natin iniisip yung ano eh, kung ano ang kinalabasan eh. Talagang gusto makipag-away sa China, akala mo naman kayang awayin ng China. Wag na oy. Ikaw na lang, pumunta ka na lang doon kung gusto mo. Isama mo yung mga tao na gusto rin makipag-away sa China, lumusob kayo doon. Huwag niyo idamay yung mga taong mahirap na nanahimik, naghanap buhay para lang mabuhay.
Ang isipin nyo sana na magkaisa ang bansa para makapagtrabaho ang ating mga opisyal o mga halal na opisyal para umasinso tayo. Hindi yung ganyan na pinagsasabong nyo po si Marcos at saka si V P Sara Duterte para mabuwag ang unity team. Yan po ang strategy nila mga idol. Gusto nila pagsabungin yung Marcos at saka Duterte para mawatak-watak, para pagdating sa two thousand twenty-eight election, yung manok nila ni De Lima pagka-presidente ang makinabang. Yan po ang katotohanan dyan mga idol. Tingnan mo lahat ngayon ang gusto nga pabagsakin si V P Sara Duterte. Siyempre si V P Sara Duterte magagalit doon kay Marcos dahil bakit hindi niya pinipigilan. De Lima, anti-Marcos, anti-Duterte. Trillanes, anti-Marcos, anti-Duterte. Lalong-lalo na si Hontiveros, anti-Marcos, anti-Duterte. Galit na galit nga yan si Hontiveros na pinalibing si Uh, President Marcos Senior doon sa libingan ng mga bayani. Sila yung mga galit na galit eh, sila ni De Lima eh. Uh, Castro, anti-Marcos, anti-Duterte. Sila Pangilinan, yan, marami. Sila ngayon mga idol ang gustong ipa-impeach si V P Sara Duterte. Yung sinasabi natin mga dilawan at pinklawan. Sila yan mga idol. Gusto nila talaga pagsabungin ang Marcos at mga Duterte. Yan po ang hindi po napapansin sa lahat ngayon na yung mga gustong pag-awayin niyang dalawa para sila ang makinabang sa two thousand twenty-eight election dahil hati na po ang unity team. Yan po ang katotohanan mga idol. Yan po ang nakikita ko. Hindi po nakikita yan sa lahat ngayon. Napapansin ko lang po yan mga idol. Napapansin ko yan. Dahil ginawa nila yung mga, yan ang tactics nila mga idol para pagsabungin yung Marcos Duterte. Lagi na lang mag-aaway, lagi mag-aaway. Hindi na makapagtrabaho ng maayos. Ngayon, sira ang administrasyon, sira-sirain nila yan mga idol para sila ang magiging mabango sa susunod na presidential election. Siyempre, ang mga tao, ayaw ko dito kay Duterte, ayaw ko dito kay Marcos, dito naman ako sa ano, baka ito lang mag-ahon namin ng kahirapan. Dahil ang unity team, hindi makapagtrabaho ngayon dahil pinagsasabong nila mga idol. Pinagsasabong. Tingnan mo sino ang gigil na mapa-impeach si V P Sara Duterte. Trillanes, De Lima, uh, Castro, uh, Hontiveros. Di ba sila yan mga idol? Sila yung gigil na gigil na ma-impeach si V P Sara Duterte para matanggal sa pagka-vice presidente. Siyempre magagalit si V P Sara Duterte sa administrasyon. Bakit niya pinabayaan? O di ba? Magagalit ngayon, mag-away-away nga talaga. Kaya ngayon nag-away-away na. Pero hindi nakikita ng unity team niya na pinagsasabong lang ang unity team. Pinagsasabong ng mga idol. Kasi kapag hindi pinagsasabong at magsasama pa rin hanggang two thousand twenty-eight, hindi mananalo ang kalaban. Kulilat pa rin mga idol, hindi mananalo talaga.
Kaya pinagsasabong nila, pinag-aaway nila para ang administ-, administrasyon ngayon magulo at walang asinso ang bansa. Yan po ang katotohanan mga idol. Hindi po napapansin ng iba yan. Sana mapansin tong video ko para malaman ng iba na strategy ng mga kalaban niya, pinag-aaway ang unity team para mabuwag ang suporta ng mga tao at, at maging magulo ang administrasyon ngayon. Siyempre, pagka two thousand twenty-eight election na, tatakbo si V P, tatakbo ang side ni Marcos, sila ngayon ang maging mabango sa taong bayan, yung bago ngayon, yung sila ni De Lima, yung presidente sa, yung candidate sa, yung kandidato sa pagka-presidente ni De Lima, yun ngayon ang mami-, ang maging mabango, yan ngayon ang siyempre mananalo. Pinagsasabong nila mga idol, hindi lang nakikita ng mga tao ngayon to eh. Na yung dahilan ngayon sa pag-aaway ng unity team, yung mga to, itong mga to ang nagpapasabong para mag-away-away.